May sinasabi po ang isang bata din eh. Anong sinasabi mo? Sabihin mo na. Ano sabi mo?
Marunong ka magtimpla ng dede.
Bakit? Nagpapatimpla ka? Ha? Ha? Ano sabi mo kanina? Binobola mo pa ako eh sa pagpapatimpla ng...
Queen, ang ganda niyo po.
Wow! Binola mo pa talaga ako para magpatimpla ng dede. Ha? Ilang taon ka na?
5.
5.
Kinder pa po ako dati.
Anong dati? Ngayon?
Ngayon.
Lagi kasi Jeje, Jeje, Dede. Bakit ang hilig mo sa dede? Ayaw mo na magda-diet. Nakailan dede ka na ngayong araw?
Tatlo.
Oh, kita mo, nakatatlo ka na.
<laughs> Hindi, isa lang.
Eh, isa lang. Tinan ninyo ang ginawa niyang bahay-bahayan din eh. Yan daw yung kanyang bahay-bahayan din eh. Tinan ninyo ang ginawa niya. Diyos ko po.
Alagyan ko ng maleta, tapos una, tapos...
Mga unan. Ang sweet-sweet mo naman.
Dididi kasi ako.
Ah, kasi nga magpapatimpla ka nga pala ng dede. Kaya pala, ang sweet-sweet mo sa akin. Mamaya, gagawa assignment. Dumede na ng dumede yan si Daisy niya. Wala nang kabubusugan. Kaya,
Baka wala na rin mahukay niya tubig.
Meron. Sabi lang naman eh, wala mahukay. At wala pa yung ilalim nito tubig. Paano wala mahukay na tubig? Tulad sa lipa, ano?
Dumide na ng dumide. Ah! Be, ah.
Video ka pa dun ha.
Sadya.
Thank you, Ate Queen.
Thank you, thank you pa dyan. Aray, inay! Inay! Disen! Sabi ho din eh, sabi eh, pure Pinay ka ba, Ineng? Kasi di nakakasawa ang beauty mo kahit anong bale-balintong mo pa day yan sa mukha mo.
Ay, purong-puro.
Oho, talagang ito'y purong-puro.
Ay, kita nyo Saan ka kayo makakakita ng gayang mata?
Purong-puro rin maligalig. Sabi ni Pati ilong.
Hinahanap ka nga sa akin doon kanina sa mga Tita Nori mo.
Saan ka naman nakuha hanapin? Oh.
At talaga daw namang tuwang-tuwa sa iyong mga kumukuti-kutitap na mata.
Ay, maraming maraming salamat naman sa lahat na natutuwa diya sa aking mata. Ayan. At sa aking ilong. Alam ho ninyo, ang aking ilong, mukha lang matangos dahil syempre nagno-nose line. Oh, iba talaga na itutulong ng nose line eh. Kaya, yun. Pero yan talaga ay dapa. Pero ayos na rin. Kaysa naman sa walang ilong. Ano.
Dali mo riyan, traffic pa. Makarating man tayo doon, alauna.
Ang inay, pagmamadali, tapos ay siya naman panay video.
Abay, ako'y tapos na. Kita mo ako'y gayak na gayak na. Ako po, ako gay naggagagayan. Hindi naman. Ako'y pag nakapagbihis, nakapagsuklay, nakapaglagay ng Julian Skin Sunscreen, tapos.
O, di kayo na ang maganda.
Ay, sadya.
Sana all.
<laughs> Dali naman, katagal mo eh.